Ito namang 26 billion pesos na halaga ng flood control project sa lalawigan ng Cebu, aba, sisilipin din ng komisyon kasunod ho ng malawakang pagbaha sa lugar dahil ho sa nagdaang Bagyong Tino. Nasa linya na si Bombo Isa Cotoner.
Nanawagan ang Independent Commission for Infrastructure sa mga may nalalaman pa tungkol sa anomalya sa flood control projects na lumantad at makipagtulungan sa imbestigasyon. Kasunod ito ng mga batikos na wala pa umano napapanagot na malalaking opisyal. Ayon kay Independent Commission for Infrastructure Chairperson Andres Reyes Jr., kailangan nila ng mga testigo at impormasyon para mapaigting pa ang kanilang kaso. Dagdag ni Reyes, bagaman may nakikita na silang koneksyon sa pagitan ng Department of Public Works and Highways officials at mga proponent o yung mga mambabatas hinggil sa pagsasagawa ng mga flood control projects, wala pa silang matibay na ebidensya na magpapatunay sa ugnayan ng dalawa. Anya, kailangan nila ng magsasalita, magsusumbong at magtuturo sa mga sangkot sa malawakang korupsyon. Kaugnay nito, sinabi rin niya na bukas pa rin ang komisyon para kay dating Kongresista Zaldy Co kahit ilang ulit na itong hindi sumipot sa pagdinig kahit at dahil may subpoena na rin ito. Nasama na rin ang kanyang pangalan sa mga nauna nang inirefer sa Office of the Ombudsman. Paliwanag niya na ang kanilang referral ay case basis, kaya naman maaari pa rin silang matanong at maimbestigahan hinggil sa iba pang kaso. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Independent Commission for Infrastructure Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr.
Kailangan namin mga nagsasalita na nagsusumbong, nagtuturo, no? Kasi as I said the other day, these are criminal minds, eh. Mga mastermind to eh. These are planned already na hindi sila mahuhuli. No? So, may walang record, walang usapan. So, at that point, I appeal to those people who have knowledge to come out and support us.
Ipapatawag niyo pa rin po ba sila o magkakaroon po yun ng effect sa pag-invite niyo dito sa kanila sa ICI?
Well, we already subpoenaed Zaldy Co before, unserved. But now I'm in public, I'm telling him if he wants to come, he can come to us here.
Ba sila pupunta dito kung ni-refer na sila sa ombudsman na ano nga po,
No, the referral is only per case basis. They have the cases still with us. Marami sila mga kaso, mga 100. So, we're only referring one case, but the others still remain with us. So, we can still continue asking them, investigating.
Samantala, tiniyak din ni Reyes na kanilang sisilipin ang posibleng maanomalyang flood control projects din sa Cebu matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino. Matatandaang inihayag ni Governor Pamela Baricuatro na kahit may nakalaang 26 billion na pondo para sa flood control projects ng Cebu, binaha pa rin sila ng malala nang dumaan ang Bagyong Tino. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig muli ni Independent Commission for Infrastructure Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr.
I was concerned also because yesterday I got calls from my friends in Cebu, and they're so angry kasi for the first time, kanilang mga bahay nabaha. I think in only 10 minutes, nabaha na yung bahay nila. So we will, ano, we will attend to that also. Yes, everything is a priority.
Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.